Patay niya sa ka-laborer, human maanod sa baha, pasado alas 7 kagabi, Nobyembre 3, 2024, sa Purok 8, Sityo Makaring, Barangay Katigan, Turil District, Tafo City. Gilang biktima nga si Rodel Fernido, 30 anos, nga residente sa Crossing, Bayabas, Turil sa inisyal nga investigasyon na nga mitawok ang biktima sa nagbaha nga dalan sakay sa si iyang motorsiklo. Gikan Turil Proper ug paingon unta sa barangay Tibuloy Turil si Hernido. Pero tungod sa kakusog sa ulan o tubig baha, naanod ang biktima kauban sa si iyang motorsiklo o nahulog sa creek. Nagpahigayon dayon og search and rescue operation ng Barangay Katigan Disaster Response Team apan unang nakita atlo sa operasyon ang chanelas, short pants ug t-shirt sa biktima. Pasado alas 9 sa gabi, i mitabang na sa operasyon ng mga personnel sa 911. Apan tuhod sa nagdaot nga lakat sa panahon ug sa kakusog sa bulog sa tubig, nahunong ang rescue operation bandang alas 12 kaganihang kadlawon. Pero pasado alauna sa kadlawon kaganiha, Nobyembre 4, 2024 nakaplagan sa mga responders ang patayng lawas ni Hernido, daplin sa tapa sa MacArthur Highway, barangay Binugao Turil ning siyudad. O positibo gila sa living partner na si Geraldine Angan Ripalda. Pahimangno sa kapulisan nga sa motorista nga kanunay mag-amping o dili na mupugos o tabok sa baha aron malikay sa susamang insidente. So, advice nga ma'am na nila itong sa mga motorista ma'am nga kung uh, naipagbaha na ay uh, kutong ago sa tubig, hindi lang ta sa magpugo sa pagtabo. Kay nanay mga insidente ni Ani Mak na nahitabo, na wala, wala makadayon ang isa ka individual ang kanang ng uh, tabo, sa kakutong sa at uh, daloy sa tubig. Mula nang hinunggan nga nung sa kinapuhi, kini mga motorista. Ang ato alang uh, remind Anita no, na yung, uh, safety first na no, ato lang sa palurangon ang kining tubig labi na binatanaw na itong akusong o dili kaya sa to, mga motosiklo o dili nato kaya tabukot. Gidala na sa ka lokal ng punerarya ang pateng lawas ni Hernido. Shiny Buliaser, Newsline Philippines, stay safe!